Isa lang na bata ko, lalaki. Di ba lang na sila.
Sa dami ng malalaking balitang yumanig ngayong taon, mula sa mga eksplosibong eskandalo,
Parang hindi tao si Hayden, para siyang demonyo.
My wife of twenty-five years tried to commit suicide.
Pero we will not discount the possibility na merong foul play. Bakit? Wala naman nagsasabi, wala naman nakakita na binaril niya yung sarili niya, right?
hanggang sa hagupit ng trahedya at krimen. Nagpatuloy ang Reporter's Notebook sa paghatid ng mga isyong napapanahong dapat malaman at maintindihan ng publiko. Naungkat ang tila malalang problema sa droga sa bansa nang pumutok ang kontrobersyang kinasangkutan ng tinaguriang Alabang Boys. Mga suspect na nagmula sa mga kilala at makapangyarihang pamilya. Nasangkot daw sa bentahan ng ilegal na droga sa Metro Manila, sina Joseph Tecson, Richard Brodet at George Jordana Joseph. Uminit ang eskandalo ng isang resolusyon mula sa Department of Justice ang lumabas na nagdidismiss ng kaso laban sa Alabang Boys, Disyembre nung nakaraang taon. Ipinag-uutos nito ang agarang pagpapalaya sa mga suspect. Pumalag ang P D E A. Giit nila, ginagapang umano ng mga suspect ang kaso at lumutang ang alegasyon ng panunuhol sa ilang opisyal.
I got a call from somebody who just identified himself as ano, as a Jotek. Oh, who's, sino tong Jotek? Uh, yun nga, sabi niya, uh, uh, sabi na, tapusin na natin yan, uh, tatlong milyon lang yan eh. Ano, tat, pwede ka na ba sa tatlong milyon? I'll give you tatlong milyon, tapos huwag niyo isampa yung kaso.
Hindi ko siya kakilala. Wala kaming tinawagan kasi natatakot kami dahil unang-una hindi ko alam kung nasan siya.
Lumutang din ang isyu ng paggamit ng impluwensya ng isang release order na gawa mismo ng abogado ng mga suspect ang naimprenta sa official letterhead ng D O J. Umabot ito sa opisina ni dating D O J Secretary Raul Gonzales.
I was informed that uh, there was that uh, document which was forward forwarded here by the Secretary of uh, Usec Blancaflor, which uh, was a uh, release order, which I'm supposed to sign to make it uh, effective. But uh, I did not sign it.
To my mind, if he signs that order, he already takes it as his own. In the other side of the coin, in my mind, pag-isip ko, pag hindi niya pinirmahan, basura lang yun. Basura lang yung papel na yun.
Hanggang ngayon, nakakulong pa rin ang Alabang Boys habang dinidinig ang kaso. Sensual at may init na eksena. Pinanood, pinagpiestahan at pinag-usapan. Nung Mayo, ito ang eskandalong bumulaga, hindi lamang sa mundo ng showbiz, kundi sa buong bansa. Ang sex video ng aktres na si Katrina Halili at Doctor Hayden Kho Junior Ang pagkalat ng sex video habang buhay daw na kalbaryo para kay Katrina.
Parang hindi tao si Hayden, para siyang demonyo na yung mga babae, ako, wala akong alam na, alam mo yun, binivideo ka niya, tapos every time na papaling sa ibang direksyon yung mukha mo, hihilahin ka niya dun sa camera para dun ka nakaharap. As in, ang baboy. Sobrang pambababoy yung ginawa niya.
Laking pagsisisi naman ni Doctor Kho Junior kasabay ang paghingi niya ng kapatawaran.
Right now, I only feel deep remorse. I know it's, I know it's too much to ask for forgiveness right now. Sana someday people will learn to, to, to condemn the sin and not the sinner.
Matapos ang insidente, lumutang pa ang ilang sex video sangkot ang doktor. Dahil sa iskandalo, pinawalang bisa ng Professional Regulation Commission ang lisensya ni Doctor Kho Junior bilang doktor. Hindi pa rito natatapos ang marami pang balita at kontrobersya ang ating tinalakay. Dahil hanggat may napapanahong pangyayari na kailangang ibahagi at iswalat, tuloy-tuloy ang pagbabantay.